Hi! Hello, beautiful people out there! So, ayun guys, at thank you, thank you to all of you na nagkaroon na tayo ng ten thousand subscribers. Tara, kain! Kain tayo guys. Tapos nagkape, kain muna tayo while ay mag-ano tawag nito. After nito, maglilinis ako sa, sa, sa garden ko. So, kain muna ako bago ako maglinis. So, ayan. Para may laman yung tiyan natin. So, ayan guys. Tara, kain! Ayan, meron ng tinapay. Tinapay na merong palaman. Palaman ng peanut butter at saka jam. Ang sarap niya. Pangalawang kagat para sa nanay ko. <laughs> Bye-bye guys. See you sa mamaya sa ating paglilinis dun sa garden. Hello everyone! Good morning! Good morning YouTube family! Another video na naman tayo. Today's video guys, ipakita ko sa inyo yung aking trabaho. Ang O F W ng Malaysia. Ako ay naglilinis ngayon sa aking bakuran dahil ay maraming mga lamok-lamok guys. So iwasan ang lamok natin para tayo ay hindi makagat. Kailangan nating linisan ang ating kapaligiran. <laughs> Parang baliw lang. <laughs> Kailangan natin linisan ang ating kapaligiran. Ay, ang sexy naman ang nag-aano siya, no? <laughs> So, ayan guys. Tingnan nyo naman. Ang dami kasing mga dry leaves guys. Kaya kailangan natin yan siyang tanggalin. Kailangan natin walisin kasi ang pangit din tingnan kapag merong nakahalong mga dry leaves sa ating kapaligiran, sa ating grass, diba? So, yan. At ako ay pumunta dyan sa kabila at mangbunot ako ng mga damo. Kasi ang haba na kasi din ng mga damo. Tingnan nyo, ang haba ng mga damo dyan, guys. Ilang araw akong hindi nag, ano, nagpang bulnot ng damo dyan. So, at umuulan-ulan din kasi dito. Kaya ngayon lang umaaraw. Kaya ayan, tingnan nyo naman si Aling Maria. Nagbubunot na naman ng mga damo. So, I'm enjoying bunuting the damo, <laughs> guys. I'm enjoying the bunutin the damo. So, ayan, ilagay ko na sa plastic ay para itapon ko na. Hindi kasi kami nagsusunog dito ng mga damo, ng mga dry leaves, guys. Unlike sa Pinas, uh, ano lang natin, sunugin lang natin. Pero dyan kasi hindi pwedeng sunugin. Dinadala nila yan sa, sa ano, dump site. Kaya, ayun. At dinadala nila yan doon. Hindi ko alam kung bakit nila, ano, saan nila dinadala yan. Basta may kumukuha yan dyan dito na truck. So, eh, nilalagay ko yan dyan sa labas ng aming gate. So, ayan, bubunot na tayo ng damo. Magbunot tayo ng damo-damo kasi marami ding mga wild weeds dyan. So, kailangan din nating bunutin at para malinis tingnan yung ating grass. So, ayan.
Ay, napagod ako sa aking voice over guys, kaya hanggang dito na lang aking voice over. Tingnan nyo na lang yan kung ano mga ginagawa ko dyan guys. So thank you for watching and enjoy!
Hello everyone! After natin maglinis, kita niyo naman, nandito na ako sa banyo at tayo ay maliligo kasi ang init talaga sa labas guys. After kong magbunot ng damo at magwalis doon sa labas, nainitan ako at ang dumi-dumi ng aking skin. So ayan, at magkukuskus na tayo dyan ng skin natin <laughs> guys. Magpalamig muna tayo sa banyo at super init talaga ngayon ng panahon. So yun. Enjoy watching!
It's a prank! Hindi pala ako na dyan naligo, guys. Akala ko naligo ako. Nag-bath lang pala ako dyan.
So, sa harden.
Kasi nainitan nga yung puwet ko. <laughs>